Kapatid, isa ka bang mananampalatayang naiinggit sa layaw ng sanlibutan ngayon? O sa mga dating kasamahan mo sa simbahan na nag-backslide na nasa layaw na sila ng sanlibutan, naiinggit ka ba? At nagbabalak ka bang mag-backslide? Kapatid, itong sinasabi ko sa iyo. Gaya ng sinabi sa Pahayag 3:11, darating ako sa lalong madaling panahon, kaya panghawakan mo mga katangiang nasa iyo upang di maagaw ninuman ang iyong korona dun sa langit. Kaya kapatid, ayaw paluya-luya, paningkamot. Sa totoo lang, bagamat sila'y backslide, pero ang puso't isipan nila gustong bumalik sa Panginoon. Ngunit hindi na sila nakakabalik sa Panginoon. Yun ang napakasaklap. Gusto mo nang bumalik pero hindi ka na nakakabalik sa Panginoon. Alam mo kung bakit? Dahil sa kasalanang nagawa. Dahil sa kasalanang ginagawa natin sa mundong ito. Dahil sa kalayawan nating ginawa, nagpasasa tayo sa kasalanan, kaya yun ang dahilan kung bakit hindi tayo nakakabalik sa Panginoon. Gusto na sana nating magbalik loob sa Panginoon, pero ni minsan hindi nila kayang gawin. Alam mo kung bakit? Nangibabaw yung kasalanan sa kanilang puso at yung pride nila, ang taas na ng pride nila. Hindi na nila kayang lumuhod para manghingi ng kapatawaran sa Panginoon, magsisi at talikuran yung kanilang mga ginagawang kasalanan. Kaya kapatid, huwag mong kainggitan yung mga ginagawa nila ngayon. Kaya gawin mo yung nararapat kung anong naayon sa kalooban ng Panginoon. Gaya nga ng sinabi sa Mateo 24:12 at 13, ang kasama ay lalaganap, anupat man lalamig ang pag-ibig ng marami. Ngunit ang manatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. Kaya kapatid, huwag kang mainggit sa kanila kasi ang babalikan ng Panginoon yung nanatiling tapat sa Kanya. Bagamat maraming mga pagsubok sa ating buhay, patuloy lang kapatid hanggang sa pagdating ng Panginoon. Kaya kapatid, huwag magpainggit-inggit. Tuloy ang laban natin sa panampalataya sa Panginoon.